Oy!
Oy, si Ondo!
Si Ondo.
Oo.
Ondo, paano ulit yung sayaw? Patugtugan nyo nga si Ondo, please.
Oy!
Hey, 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 let's Let's go, let's go.
Ay, grabe. Grabe yung giling. Oh.
Ondo?
Ay, nahalukay niya talaga.
Ondo, ba't nakatira ka sa aquarium?
Hindi. <laughs>
Bakit parang sa aquarium siya nakatira?
Bakit?
Parang, <laughs> oo, iba ang sayawan mo, no?
Oo.
Paano ulit? Paano ulit? Go! Tugtog!
Oh.
Hey, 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 let's go, let's go,
Oy! Ay, grabe yung...
Oh.
let's go.
Para lumalangoy talaga siya. Eh. Oh.
Ano?
Ang lambot ng
Oh, ha?
Ondo, kung papangalanan mo ang sayaw na stop music, please.
katawan.
Kung papangalanan mo ang kasayaw na yan, anong, kan- anong pangalan yan?
Budots Remix.
Oh.
Budos.
Budot remix. May remix.
Let's go, let's go,
May remix.
Budots Remix!
let's go, let's go, let's go,
Budots Remix!
Oy!
Ondo.
Oh, Budots
Hey,
Oy, grabe.
Remix!
hey, hey.
Hey, yeah.
Binaliktad. Oh!
Ondo!
Saka wala, wala expression, no? Wala expression, no?
Yes, kailangan bakanteng lote ang muka.
Oo.
Anong trabaho ni Ondo? Anong trabaho ni Ondo?
Houseboy lang po.
Houseboy. Sa houseboy, saan ka nagtatrabaho na mamasukan?
House boy.
Ah, uh, sa Las Piñas po.
Las Piñas. Buti pinayagan ka ngayon ng amo mo.
Opo, pinayagan ako.
Nagpaalam ka naman.
Opo.
Okay. Ilang araw sa isang linggo ang pasok mo?
Ah, uh, bali, stay po ako doon.
Ah, so stay in.
Doon na siya natutulog.
Opo.
Ay, ayan. Labas lang natin dito. Nakapasok sa loob dun sa... Ayan.
Sorry, sorry, sorry.
Baka mamaya, oh, guys!
Baka may Makati. Oh, stay in. Magkano sweldo natin?
Ah, uh, eight thousand per month.
eight thousand pag uh, kada buwan yan.
Pero libre lahat.
Oo. eight thousand a month.
Ah.
Ka kada buwan.
Sino-sino sa pamilya mo ang nakikinabang ng walong libo mong sweldo?
Yung kapatid ko po sa Mindanao.
Dalawa lang kayo.
Ah, labing lima.
Oh.
Wow.
Labing lima ang sinusuportahan mo? Labing lima kapatid?
Tatlo na lang.
Ah, okay. At least nabawasan na. Takot ako sa labing lima.
Oo. Ang dami.
Tatlo na lang. Okay. So, mas bata sa'yo yung mga sinusuportahan mong mga kapatid?
Opo.
Mm. Anong pangarap mo sa buhay, Ondo?
Matulungan lang sila.
Eh, ikaw naman, kailan mo tutulungan ang sarili mo?
Hindi ko pa alam.
Tumutulong ka sa kanila, pero ikaw ba, sa'yo ba, may nararamdaman ka bang tumutulong sa'yo, Ondo?
Minsan meron, minsan wala.
Sarili mo lang ang inaasahan mo.
Opo. Opo.
Gaano ka nakatagal na tumutulong sa mga kapatid mo?
Simula nung wala na kaming magulang.
Nasaan yung mga kapatid mo ngayon?
Nandun sa Davao.
Sa Davao. Magkano pinapadala mo sa kanila? Buo yung eight thousand?
Hindi naman minsan six thousand, five thousand.
Para sa'yo yung three thousand or two thousand. Sa pangangailangan mo din.
Opo. Opo.
Okay. Ilang taon na sila?
forty.
forty years old.
Opo.
Ba't hindi nagtatrabaho?
May sakit ba sila? Or...
Wala lang mga nag-asawa ng mga maaga eh.
Mm, hanggang kailan mo balak ipagpatuloy ito?
Depende sa kung kayanan ng katawan.
Mm. May anak na yung forty years old na tinutulungan mo.
Meron lang.
Pero walang trabaho.
Wala. Lahat sila doon, walang trabaho eh.
Yun ang masakit, di ba? Yung tinutulungan mo, may bit-bit pang iba na tutulungan mo din. Ang tanging masasabi ko na lang talaga ay God bless you. Sana may raming magbukas na oportunidad para sa'yo, para mabawasan ang bigat na pinapasan mo at para mabawasan din ang hirap na hinaharap mo araw-araw.
Thank you po.
Anong Christmas wish mo para sa sarili mo? Para sa sarili mo ha, sa sarili mo, hindi para sa ibang tao, hindi para sa mga kapatid, para sa sarili mo, anong Christmas wish mo?
Sana, Apo. Sana gusto kong makauwi na.
Ng Davao?
Opo.
Anong uwi? As in, pag umuwi, doon ka na or bibisita ka lang for Christmas?
Bibisita lang. Eh, almost fifteen years na akong di nakauwi doon sa amin.
Bakit mo gusto mangyari yan? Mm. Sa Pasko, bibigyan kita ng plane ticket para makauwi.
Wow.
Thank you po, thank you. Maraming salamat po.
Bibigyan din kita ng, ng pang, pangregalo mo sa sarili mo, kung ano pang kailangan mo dyan. I will make sure madadagdagan ng ngiti yung mukha mo sa Pasko. Yan lang naman ang hiling mo, di ba makauwi?
Thank you po, Mami Vice. Thank you, thank you.
Christmas gift ko na sa iyo yan. God bless you.
Thank you po, thank you.
Salamat.